Mga brothers, welcome back to my YouTube channel. For today's video, pupunta tayo sa babuyan ng aking hipag. So maraming alagang baboy ang aking hipag doon, mga Tagalog. So ngayon na, pupunta tayo, kukuha tayo ng ipa at vermicast na magagamit ni Mrs. sa kanyang mga halaman. So magagamit niyang pataba. Pinapainit natin ang ating motor, so gagamitin natin to kasi medyo malayo-layo yun. Kukuha tayo ng isang sako. So dito natin isasakay sa ating motor. Guys, pupunta na tayo. Pupunta tayo ng gubat. So, ito ang babuyan ng aking hipag, mga pasaway. Tayo dito sa farm. So, meron din yung farm. Farm dito sa Silo. Tayo. Ito sa magandang daan. So, dito na tayo mga brother. So, dito na tayo mga brothers. So kasama ko ang aking mag-ina, si Noah, kasama natin. So dito na tayo sa farm. Ayan. So dito may alagang baboy ang aking hipag. So ang ginagamit niya dito, yan. So ito yung mga ipa na ginagamit niya, bunot. So dito tinatambak yung mga ipa. Ayan. So ito yung mga alaga ng aking hipag. So marami siyang alagang inahin na Tagalog. Ito guys.
Ayan, ito yung kapapanganak pa lang na inahin. So, ang daming anak. Ang lalaki na. Ayan. So, ang ginagamit niya dito, yan yung ipa. So, ngayon, yan yung kukunin natin. So, may mga nakasako na dito. Yun ang kukunin natin. So, maganda daw itong pataba ng mga halaman. So, ito yung kanyang mga ipa. Ito yung kukunin natin. So, meron pa ditong malaki. Meron din pala dito isa pang inahin. Tagalog din. So, ang laki. Yan. So, marami din anak yun. Mga anak niya. Yun, may nakadungaw na isa. Klaseng gutom na. Ano ga? Kakain ka na? Ano ga, sasama ka din sa vlog? For the exposure. So, ito mga brother, ito yung kukunin natin. So, kukuha lang tayo ng isang sako. Yan. So, isasakay natin ito sa motor. Yan mga brother, ilalagay natin dito sa garbage bag para pag inuwi natin eh hindi magkalat. Saka hindi magdudumi sa motor. So, nagdala tayo ng extra plastic. So, madami-dami lang dito. So, ito yung dadalhin natin. Isang sako lang yung kukunin natin. Pag naubos nila, hindi saka tayo kumuha ng iba. Yun mga brother.
Ang Totoy, bye-bye, pig. Bye.
Hala! Pa! <laughs> Ay, gusto sumama pag-uwi. Saan to nakalagay? Yung sa pangalawa. <laughs> Hindi, pasunurin mo yun sa pangalawa. Rin nakakulong yun. Bukas ang pangalawa. Sige, pasunurin mo doon. Susunod yan sa'yo. Are, ang pakainan ay yung anuhin. Araw-aruhin mo ng pakainan. Lagyan mo ng tubig. <laughs> Nakawala. Nakawala tutoy baboy. Yun, anuhin may pakainan. Wala na tayo nga. Ano, ang layo. Gusto sumama pag uwi ng pigtutoy. Yeah, patay tayo dyan. Naku, dugo nga dyan. <clears throat> Ah! <laughs> Punta mo ulit doon. Bilis, babalik ka. Iharang mo na yan. Yang puno. Yang puno, iharang mo. Iharang mo dyan. Para pagpasok din eh. Tsaka yung walis, igilid mo. Yan, tayo mo dyan sa gitna. Yung walis, i-ano mo. Igilid mo. Hindi, yung walis lang, igilid mo. Hindi na inaano dyan. Bilis mo, maamoy na.
So, sakay natin dito. Dito na kayo makakasakay. Lakad-lakad pa uwi. So, kumuha tayo ng ipa at vermicast. Let's go! Ayan. Okay, dito na tayo sa bahay.